Na po ngayong birthday ko, apo magsipuntahan po sila. Masaya, may video okay. <laughs>
Sa umaga, magluluto, pakakainin ng mga anak, paayusin ang panggamit sa school, susunduin sa hapon o sa tanghali. Linggo talaga, lalabas kami.
Mamamasyal. Eh, minsan doon eh, o kaya kakain kami sa Jollibee. Yung bonding ng pamilya, yun ang buhay ng mga nanay.
Hanggang po ngayon, namimiss ko ang mga anak ko na mapuntahan ako.
Namimiss ko yung kumain kami, sabay-sabay. Ngayon, hindi na. Abay, wala akong magagawa. May mga sariling buhay. Basta sasabihin ko, uwi lang kayo. Alam niyo, nag-iisa ako.
Hindi ako makapunta.
So, siyempre, malayo na ako sa kanila.
Uuwi ako ng bahay, matutulog, papasok ako ng gabi. Siyempre, kailangan ko itaguyod yung pamilya ko.
Kung kailan yung kaya ko na, bakit parang ako naman yung walang time?
Yung oras, kulang na.
Ay, mahal ko po mga anak ko talaga. Tagumpay po ako. Kahit sa mga apo ko. Kahit po sa mga apo ko. Tagumpay ako hanggang ngayon.
Gusto ko nga, minsan laging birthday ko. Kasi nandito sila lahat. Yun lang ang pinakaano namin pang kasi Pasko yun.
Sa akin, hanggat kaya ko, kakayanin ko yan. Mas ayoko nga din yung intindihin nila ako eh.
Oh, anak ko. Na-surprise ako. <laughs> Ako, masayang-masaya na po ako. Junior ko to, junior.
Ay!
Kasi sa totoo lang, hindi naman ako nag-ano ng mga anak ko eh. Hindi ako gano'n ko na, Michael! Michael! Kel!
Happy Mother's Day.